Alam mo bakit hindi umaasenso tong Pilipinas? Dahil dyan sa mga paniniwala niyo. Respect the elders, be a blind follower, loads of crap. Bakit, Doc Analyn? Parang utang na loob ko sa kanya yung buhay ko. Parang utang na loob ko na naging nanay ko siya. Bakit? Ha? Pinilit ko ba na ipanganak sa mundong to? Hindi naman, di ba? Kaya please, huwag mong ibato sa mukha ko na nanay ko yan. At anak mo ko.
Justine, I'm sorry.
Honestly, kung may choice lang ako, at alam ko na magiging nanay ko yan, sana hindi na lang ako nabuhay. Hirap kasi sa ibang ina dyan, aanak-anak, tapos di naman kaya. Sana pinalaglag mo na lang ako. Dahil mas masakit yung ipinamigay mo ko.
I'm sorry, Justine. I'm so sorry. Sorry. So sorry, anak. Hindi ko sinasadya ibigay ka. <laughs>